Belle Mariano naging guest siya at inamin niya na marami pang aabangan ng mga fans na show na gagawin nila ni Donny Pangilinan. Ngunit hindi niya pa sinabi ito kung ano nga ba ang kanilang upcoming shows. Dahil pagkatapos ng Can't Buy Me Love, wala pang ina-announce kung ano nga ba ang susunod nilang gagawin na project na magkasama. At inassure na nga ni Belle na marami pa silang show na pagsasamahin ni Donny Pangilinan. May bagong post nga sa ini-endorsong produkto ni Belle Mariano na Jollibee. Pag talagang sila o siya ang nag-endorso, talagang tatangkilikin ng maraming tao. Base sa mga post ni na Donny at Belle, silang dalawa ay magkasama sa beach ng California. Hindi man to malinaw sa post ni Donny, pero malinaw na malinaw sa mga fans na si Belle Mariano ang kanyang kasama. Dahil si Belle ay nagpost din at same sa buhok na kasama niya si Donny Pangilinan. Kahit blurred to ay alam na alam ng mga fans na si Belle ito.